Adventure ba ang hanap mo? O break mula sa trabaho at school? Nag-iisip na mapaglilibangan pero abot kaya at stress-free sa pagpaplano? Sa Lingayen Beach ng Pangasinan, maaari mo nang subukan ang iba't ibang water sports at activities na perfect sa mainit na panahon at siguradong kagigiliwan. May frisbee, power kite flying, kite landboarding, longboarding, skimboarding, at surfing. Lahat ng ito ay matutunghayan at matututunan sa Surfstar School of Surfing, Lingayen. Kaagapay ng grupo ang Pangasinan Provincial Government sa pagpapalago ng turismo sa lalawigan at paghikayat sa mga Pangasinense sa mga aktibidad na kapaki-pakinabang sa kalusugan.
They're enthusiasts ng power kite at iba't iba pang mga water sports activities. So, uh, nakita nila na uh, when they've been going around uh, different places in the Philippines, uh, napakaganda ng mga activities na gaya nito. Nakakatuwa na yung uh, grupo ni Jim, uh, they're very young, uh, pero they've been venturing into uh, tourism activities na pwedeng makatulong hindi lang dito sa Lingayen o kaya sa Lingayen Beach, pero pati na rin sa buong Pangasinan.
Isa lamang ang Surfstar School na namamahagi ng training sa surfing, skimboarding at kite landboarding sa Pilipinas. Ayon kay Jim Conrad Arias, presidente ng Surfstar Lingayen, layunin ng grupo na mapanatiling masigla ang water sports sa Pangasinan habang pinapalawig ang social and environmental responsibility sa publiko.
Bali yung Surfstar, ang nag-umpisa siya sa La Union, San Juan, La Union, kay Lemon Dines. Yung mission ng Surfstar is parang i-share yung stoked, yung experience para matry nung iba't ibang mga turista dito sa Pangasinan. Ni-encourage namin yung mga Pangasinense para i-try yung ito mga activities sa dagat. Sa mga tourist naman, sa mga nanggagaling sa Manila, mga nag-escape from the city, mga ganon, dito na try na mag-bonfire, mag-ihaw tayo ng mga fresh na fresh seafoods, lalo kapag ano merong mga nangunguha ng isda, ang mura. Tapos dito kami, bonfire kami dito, tapos dito na kayo mag-iihaw, tapos jamming-jamming. Yun yung wala sa kanila na gusto nilang experience na gusto rin naming i-share sa kanila.
Tiyak na mag-enjoy ang lahat, mapa-beginner man o advanced surfers. Ani Von Verano, bagamat hindi matataas ang alon sa Lingayen Beach, mainam pa rin daw ito para sa nasabing sport.
Okay naman po.
As in, perfect, di nawawala ng alon, tsaka pang beginner talaga.
Dagdag ni Verano, isang munong nakakapagod na exercise ang surfing, kaya dapat laging maingat lalo na't hindi pare-pareho ang laki at hampas ng alon. Maituturing namang challenging ngunit may thrill ang skimboarding dahil sa bilis at balanse ang kinakailangan dito. Kumpara sa surfing, mas maliit, manipis, magaan at walang fin ang board na ginagamit. Nilalaro ito sa dalampasigan kung saan mababaw ang tubig at pabalik na ang alon. Ito si John Lee Apaga. Nagsimula siya mag-skimboarding sa edad na labing dalawang taon. Aniya, pangarap niya maging propesyonal sa hinaharap kaya araw-araw ito nag-iensayo.
Sarap sa pakiramdam. Tumatakbo, lalo na pag nakasakay. Para ako nakasakay sa barko. Pag nakakasakay ako, magagawa ko lahat ng mga trick na kung ano yung mga naibento ko.
Maliban sa water sports, may land activities din na in-offer ang Surfstar Lingayen. Sa power kite flying, masusubok ang tibay ng kalamnan sa braso at likuran habang ito ay kinokontrol sa pabago-bagong ihip ng hangin.
Power kite flying ay isang uri ng saranggola. Mayroon itong dalawang tali na yun yung nakokontrol sa power kite. Then, ang ordinaryong saranggola naman ay isa lang naman yung tali. Ang power kite flying ay mayroong malakas na pwersa, hindi basta-basta. At ginagawa ito sa maluluwang na lugar para hindi nakakadisgrasya ng mga tao at hindi ka basta-basta papalipad kung nandiyan sila sa harap ng kite mo kasi kung sumimplang yung kite mo, may tendency masugatan sila.
Tulad ng power kite flying, ginagamitan din ng malaking traction kite ang kite landboarding, ngunit ito ay may apat hanggang limang tali habang nakasakay sa isang board.
Yung kite flying natin na gano'n, hindi siya basta-basta kasi meron siyang four lines. So, yung four lines na yun, pwede mong i-maneuver yung kite. So, ganun yung, hindi siya ganun kakomplikado, kailangan lang ng basic talaga. Kailangan yung utak mo, tsaka yung body mo, nagko-coordinate para hindi ka makadisgrasya talaga ng iba. Yun, yun yung pinaka ano doon. Kailangan alam mo kung ano yung ginagawa mo.
Longboarding naman ang tawag sa isang ito. Katulad ng skateboarding na mas sikat na maituturing, legwork at balance ang lubos na pinagtutuunan sa sport na ito.
Sa longboard, pinagkaiba niya sa skateboard. Yung skateboard, meron siyang parang yung wave sa dulo ng dulo ng skate, sa skateboard. Dito naman sa longboard, flat siya. Pang downhill talaga siya dapat. Pero mas maganda rin siya sa flat, mas mabilis.
It was fun, though I'm still not, uh, hindi ko pa ganun kaalam. Pero masayang mag-aral ng longboard.
Inaanyayahan ng Provincial Tourism Office ang lahat na magtungo sa Lingayen Beach upang subukan ang mga nasabing extreme activities.
Sana nga tayong mga Pangasinenses, lalo na yung mga taga-Lingayen na dumadayo lagi dito sa ating Lingayen Beach, na uh, experience din nila yung mga offerings na ino-offer ng ating mga uh, surf stars. Nakikita natin na ito ay malaking tulong para sa kanila Na nag-venture into tourism and at the same time, uh, makakatulong din para mas ma-promote pa natin ang turismo sa Lingayen at sa Pangasinan.
We are inviting all the Pangasinenses and all the tourists to visit us here at Lingayen Beachfront. We are open every day from seven A M to five thirty P M. Surfstar!
Louie de la Vega, Pangasinan Watch.